Libo-libong individual kasama ang kanilang mga pamilya at barkada ang nakiisa sa masayang pagdiriwang ng New Year Countdown sa Quezon City. Siyempre, bukod sa engrandeng fireworks display, talaga namang inabangan ng ating mga kababayan ang performance ng local artist. Si Joshua Garcia sa detalye.
Libo-libo ang dumagsa sa Quezon Memorial Circle kagabi para sa 2024 New Year Countdown. Maliban sa fireworks display, may handog ding iba't ibang performance ang lungsod na mula naman sa mga local artists para sa mga Q-citizens.
Gusto namin makita yung mga artista.
Para sumaya kasi sa amin medyo boring eh. <laughs> Kaya nandito kami.
Wala, hindi na maganda yung sa bahay-bahay ngayon. Mas okay dito. Para maiba.
Pagdating naman sa New Year's Wish, hiling ng mga Q-citizen ay hindi lang magandang buhay para sa kanilang sarili, kundi para sa ikagaganda rin ng kinabukasan ng buong bansa.
Maging magandang takbo ng bansa natin, tsaka magawa ng presidente lahat ng mga dapat niya gawin.
Siguro maging malusog lang yung mga kapatid ko since wala rin naman akong parents and ayun, maging malusog lang yung family ko. Yun lang naman.
Sana bibigyan pa ng mahabang buhay. Sana maging maganda ang ano natin presidente. Buhay niya para asinso yung ibang mga tao.
World peace lang para sa lahat. Okay na yon.
Eh, yung para sa family, personally?
Good health lang para sa lahat.
Samantala, hindi bababa sa 500 pulis ang pinakalat ng QCPD, maliban pa sa mga force multipliers mula sa ibang ahensya gaya ng BFP at QCLGU para tiyakin ang seguridad at kaayusan ng naturang event.
Ang QCPD po katulong ng mga iba't ibang ahensya ng LGU ng QC, ng Quezon City ay nag-deploy, nagtalaga ng mga security control points dito sa paligid. Katulong po ng BFP, DPOS. Meron din po tayong mga paneling na ginawa para sa masiguro na yung mga walang explosives or anything na naipasok.
Tinapos naman ang aktibidad ng isang engrandeng fireworks display na pinangunahan ng mga local artists at alkalde ng lungsod na si Mayor Joy Belmonte. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.